Oh. Kakamayin na natin. Diwata, oh. Oh. Kakamayin. Oh. Ayaw na. Ah. Ayaw? Ay, ayaw. Ayaw mo kumain? Oh. Gusto mo yung egg, chicken. Ah, gusto niya yung chicken. Ah. Aba. Hmm. Gusto mo ba nga akit sa lamesa? Jesus. Abay, iniluwa. Ba't iniluwa? Ah. Ari na lang. Kalasi busog. Anong gusto? Chicken? Chicken sa tamalis. Hmm, talaga naman. <laughs> Mm. Mm. Gusto mo ipagayan ang iyong pagkain. Gusto mo ipagayan. Jesus! Jesus! Eh, paano mo yan makakagat baka? Eh, kay matig-akan. Ari, oh. Ari yun, oh. Mm. Pareho laang naman. Kakamayin. Ah. Yes. Nakain ng tamalis. Abay, iniluwa. Oh. Ayaw mo na? Ayaw mo na? Ah, lakain yan. Oh. Hmm. Gusto yung pagayon ng pagkain. Ah. Uti-uti. Isis! Isis! Baka magkabog. Isis. Sit ikaw, sit. Hindi ikaw na sit. Ayaw mo. Oh. Pag ganyan ang pagkain mo ng tamalis. Aba. Asus! Asus! Ngangain ng tamalis eh. Ayaw mo na. Gusto mo pagayon laang. Kain ng laman. Ano chicken oh, chicken. Oh. Mm. Oh, Diwata. Hi! Ayaw mo ng tamalis? Mm. Mm. Bye-bye ko sa vlog. Bye-bye! Bye-bye vlog! <laughs> Mm.